Clap. Yo.
Morning sa panibago natin video. So ayun, bali madaling araw, nakikita nyo madilim pa. Uh, twelve fifty-one, ride out tayo dito sa may mismong Taguig. Uh, kasama natin sila Rems, and then si Faith, and then si uh, Mary D, and then lahat ng Team Kasolid. So naka-jersey kami na ganito. Bali, aantayin ko lang sila. Ang ruta natin guys is Gapan, uh, lumang tagpuan. Doon yung puntahan natin. Ayun nga, sana mag maganda yung, yung pagpunta natin doon, and then successful, and then hanggang sa pag-uwi. Ayun, bali naulan, so basa yung kalsada na as, as you can see, nakikita nyo. Ayun, bali antay lang tayo dito guys. So ayun. So ayun guys, sila, bali sila, ayun, nauna na sila, pinauna ko. Antayin ko muna sila Renz. <laughs> Ayun guys, matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag long ride. So ayun, long ride natin. Ah, uh, Gapan. <laughs> So ayan, Gapan, Nueva Ecija. Alright. Woo! one hundred kilometers din to guys. Right. Bali two hundred balikan. So ayan. Ayan guys, biyan kami. Dami namin. So two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Bali mga twenty-five kaming babiyahe guys. Oh, ayan. Ayan guys, bali nandito na kami sa may F T I. So pa-Santo Niño na tayo, then papasay. Alright. Takbong seventeen lang tayo guys. Hey, that guys. Ayun guys, uh, iba yung ruta natin. So dumaan tayo dito sa may Magallanes. Uh, ayun, di ko alam saan yung ruta na to kasi hindi ako yung trangko. And then susunod lang tayo sa kanila kasi marami tayo guys. So ayun. Ayun guys, nandito na tayo sa may Bangkong Sentral. So ayun, Department of Finance. So ayan. Uh, dire-diretso pa tayo. Uh, dadaan natin yung kilometer zero. So ayun, may nag-aantay sa atin doon. So ayun guys, bali malapit na kami sa may kilometer zero. So ayan. Pero naka forty-nine minutes na tayo. Pumapadyak. So naka thirty, fourteen kilometers. Ayun nga. Mahaba pa ang ating lalakbayin guys. Alright.
Sila nasa harapan ko. Right? Si Sir Lloyd. Nandito. Right. Ayun guys, bali nandito na tayo sa mismong kilometer zero. So ayan, yung Luneta. Sa mga hindi pa nakakapunta dito guys. Alright, so ayan yung Luneta, napakaganda. Ayan. So ride daw kami, uh, antay lang kami ng, mag-aantay lang kami ng aming kasama. So ayun, makompleto kami. Then ride na talaga kami. So dire-diretso na tayo guys. Alright. So ayan, ayan sila. Ayan guys, bali alis na kami. Alright. Ayan. So ayan guys, ayan yung National Museum. So ayan, madilim. Right. Ah, ganda. And so ayan guys, K K K. Alright. Nasa Manila na tayo mismo. Ayan guys, nandito na kami sa may ano, Manila, Quiapo. Ayan, kabilang side. Quiapo na yan guys. So yung dinadaanan namin guys, tagos na ito is Monumento na. Ah, ayun. Woo! Dire-diretso na lang to guys. Alright. Guys, bali malapit na kami sa may Monumento. Right, Monumento Circle. Ayan. Ayan guys, bali nandito na tayo sa Monumento Circle. So ayan. Alright. So ayan, dito na tayo magsisimula guys. Right, patag na. Ayan, patag na. <laughs> Patag na may lubak. Alright. Ang liwanag na pala dito guys. Alright. Dati medyo madilim dito eh. Ah, sira-sira pa yung kalsada. Napakaganda. So ayun guys, bali nandito kami sa may Valenzuela na. Alright. Ayan. Valenzuela Robinson. Ayun guys, bali tapos na kami huminto dito sa may seven eleven. Tapos na rin kami magkape and kumain. So ayun, balik na ulit tayo sa kalsada. Diretso na rin tayo padyak. Ayun guys, kung nakikita nyo, bali nasa Bulacan na tayo, Marilao, Bulacan. So ayun yung S M dyan. Ay, ano na yan. Trend na ginagawa. Alright, madilim pa guys. Alas kwatro pa lang. Guys, bali huminto kami dito sa may Victory Oil. O ayan, so ayan. So going to Balagtas, Malolos tayo. O ayan. Bali, ahon tayo dyan, tulay. Right. Dire-diretso lang.
So ayan guys, balik C R sila. So ayan, C R muna kami para dire-diretso na rin ang ating biyahe.
Walas pag.
<laughs> Let's go.
Hi. Hello.
Ayun guys, nandito na tayo sa may Santa Maria. So ayan, ayun yung clock. Ah, uh, alright. Diretso pa tayo, medyo madilim oh. Alright. Padjak all the way. Guys, madilim pa rin. So four thirty na. So nandito na tayo sa may Guiguinto, Bulacan. So ayan, dire-diretso pa rin tayo guys, pumapadyak. So takbo pa rin natin is twenty-five to twenty lang ang pacing natin. So bali nauuna na sila. Ay, medyo madilim pa. Hindi nyo ako gaano makita guys. Alright. Ayan guys, bali nandito na tayo sa may Santa Rita, Bulacan. De la Cruz. Alright. Ayan. Jack pa rin all the way. Alright. Oh. Alright guys, medyo foggy-foggy, mausok. Alright. So papasok na tayo ng Pulilan. So ayan. Pulilan. So ayan guys, unang aberya, si Ana nabutasan. Alright, dito sa may ano, uh, Plaridel, Bulacan. So ayan, dito tayo sa may uh, tulay. Alright. Bali, naabutan na tayo ng umaga dito sa may Plaridel, Bulacan. So ayun. Anong oras na is five forty-two na. Alright. So ayun, wala pa tayo sa labas ng mismong Bulacan talaga. Sana hindi tayo maabutan ng sobrang sikat ng araw para maganda yung biyahe natin sa Nueva Ecija. So ayun, tapos and then makapag pahinga na rin tayo and then makakain na rin tayo ng maaga. So ayun. Kalabaw, Pulilan, Bulacan.
Ano tayo? Uh, Baliwag, Bulacan. Alright, nakapasok lang natin. Ah, medyo maliwanag na. Alright. Woo! Nakikita nyo na ang aking kapugian. Ay. <laughs> Char lang. So ayan guys, bali nandito na tayo sa San Rafael, Bulacan. Alright. Okay na yung arko. Papasok na kami. So bali guys, huminto muna kami dito sa karinderya. Kakain muna kami bago kami pumunta sa may uh, Nueva Ecija. So dire-diretso na tayo mamaya pagkatapos natin kumain dito sa may uh, Andrew Adams Eatery. So ayun.
A few moments later.
So ayun guys, bali tapos na kami kumain na uh, bali magpapahinga lang kami and then mamaya bakbakan na ulit. Ayan, pahinga sila. Alright. Guys, padya ko din tayo. So bali alas otso na ng umaga. Uh, ayun. Kakalis lang namin dito sa may San Ildefonso, Bulacan. Ayun guys, meron pa kami twenty-two kilometers. Gapan. Ayan. Dire-diretso pa tayo guys. Mahaba-haba pa. May isang oras pa tayo. Alright. So ayun guys, bali makikita na natin yung San Miguel, Bulacan. Alright. So ayan, papasok na tayo dito. Alright. So ayun guys, bali nasa arko kami ng San Miguel, Bulacan. Alright. So ayan, picture-picture muna kami guys. So ayan sila. Hey! So ayun guys, bali papasok na tayo ng Nueva Ecija. Ah, sa may arko, yun, malapit na kami. Almost five hundred meters na lang. Alright. So ayun, bali kasama ko si Joshua. Alright, ayun no. Taga, taga saan nga? Taga Meycauayan, Bulacan. Alright. Ayun, bali solo ride siya. So sasama niya sa atin hanggang sa pag-uwi. Alright. Ayun guys, papasok na tayo ng Nueva Ecija. Alright. So ayun guys, bali nandito na tayo sa may arko ng Nueva Ecija. So ayun, bali sila nagpi-picture-picture. So ayan, tapos na rin tayo mag-picture. Alright. So meron tayong na-meet si Miss Vanessa from San Ildefonso, Bulacan. So ayun, solo ride lang siya guys. So guys, papasok na tayo ng Gapan. Gapan, Nueva Ecija. Alright.
So bali guys, nandito na tayo sa may mismong Gapan. Nakikita nyo. So bali, magano tayo dyan? Ah, uh, right side. Alright, here tayo. Tayo natin sila dito. Ito yung may papuntang Little Vigan. So ayan. Tayo tayo dito guys. So ayan guys, papasok na tayo ng Little Vigan. Alright. In Gapan City. Ayan. Pasok dyan is medyo malubak-lubak yung daanan. <laughs> Kasi nga ganun talaga yung daanan. Alright. Ayan, dire-diretso lang guys. Ah. Dito na tayo sa, ayan, saan. So ayun. Kain tayo ng turon, alright. Pahinga na rin tayo guys. Bali, mamaya pa tayo uwi. So papahinga tayo and then magnanap yung iba kasi yung iba na walang tulog. So ayun, mahaba ang biyahe natin. Kaya pahinga tayo guys. Alright. Mm, sarap ng turon. Yummy.
A few moments later.
Ayun nga guys, bali alis na kami sa dito sa ano, Gapan City. So bali kakain muna kami and then uwi na rin later yung iba sasakay ng bus and then kami ano, bike all the way kami guys. So ayun. Uh, update ko kayo mamaya. Alright.
Diba, salamat.
Tapos na tayo kumain. So kakain lang namin kanina. So ayun, nalate ako ng vlog. So bali, bali tapos na kami kumain and then mamaya-maya alis na kami guys. So ayun. Padjak all the way tayo. Ang ruta natin mamaya is yung uh, sa bypass na tayo. So ayun, alam naman natin na lubak-lubak doon. So yun lang guys. Uh, abangan na lang natin yung mga susunod pa. Alright. Kami, uh, uh, uminto kami dito sa may Petron. So ayun, bali na wash muna kami ng mukha and then nag nag-take na rin ng sunblock and then naligo na rin yung iba. So ayun, para mabasa kasi sobrang init ngayon. So, bali alauna na guys. Ayun, babiyahe na kami. Alright. Guys, pa-exit na kami ng Gapan City. Alright. God bless.
So, ayun, dito na tatapusin ang ating vlog guys. Please subscribe my YouTube channel guys, and then follow my page sa TikTok na din. Alright. So ayun lang guys, share ko lang. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for this video. Alright. Bye-bye.